Sa isang tahimik na baryo na tila laging mahimbing kahit tanghali, may isang bahay na kakaiba. Hindi dahil sa ganda nito, kundi dahil sa katahimikan. Walang bata ang lumalapit, walang bumabati, at kahit ang mga pusa sa paligid, tila iniiwasan ito. Doon nakatira si Aling Doray, ang tinaguriang pinakakuripot na babae sa buong baryo. Pagsikat pa lang ng araw, maririnig mo siyang nagbubukas ng tindahan. Isang kalansing ng kandado, kasunod ang maingay na pagbungad ng pinto. Sa labas, may nakasulat na malaking karatula sa pinto. Bawal mangutang, bawal tumingin, bawal tumambay ng libre, at hindi iyon biro. Seryoso siya. Ayon sa mga chismosa sa kanto, minsan daw may batang sumilip lang sa paninda. Siningil pa raw ni Doray ng piso. Kaya, kahit maliit lang ang tindahan, walang nagtatagal doon. Pero laging puno ang alkansya. Hindi naman dating ganito si Doray. Noong kabataan niya, kilala siyang masipag at matalino. Pero nang minsang naloko siya sa negosyo at naubos ang ipon, nag-iba siya. Simula noon, naging paniniwala niya na ang mundo ay para sa matipid at ang magbigay ay katumbas ng malugi. Kaya kahit nakabangon na siya at muli nang umunlad, hindi na siya marunong magbukas ng palad. Araw-araw, iniipon niya ang sukli, pati butal ng barya. Kahit ang sobrang sinigang sa kaldero, nilalagay niya sa garapon para hindi masayang. Ang ilaw sa bahay, halos hindi niya buksan. Sayang sa kuryente, lagi niyang sinasabi. Ang hangin nga, parang tinitipid din niya. Kung may batang magmamano sa kanya, hindi niya ito binibigyan ng barya. Ang sabi niya, walang libre sa buhay. Kung may kapitbahay na makikisilong sa ulan, itinuturo niya lang ang puno sa kanto. At kung may mag-aabot ng kamay para manghiram, sinasara niya ang pinto bago pa ito makalapit. Ngunit habang tumatagal, lalo rin siyang yumaman. May mga alkansyang nakatago sa ilalim ng kama, mga pitakang halos pumutok sa pera, at isang lumang baul na palaging nakasusi. Walang nakakakita sa loob nito, kahit ang matalik niyang kaibigang si Aling Minda. Ang sabi ng mga tao, baka raw doon nakatago ang lahat ng kayamanan niya. O baka kung ano pa. Pero kahit ganoon kayaman, si Aling Doray ay laging mukhang nag-aalala. Parang takot na takot na baka may mawala. Parang araw-araw nakikipaglaro ng taguan sa sariling pera.
Isang tanghaling tapat, habang nag-aayos siya ng mga paninda, kumatok ang isang matandang pulubi sa tindahan. Mahina ang boses, halos pabulong. Humihingi lang ng tinapay kahit kaunting mumo. Tahimik na nakatingin si Doray sa kanya. Maya-maya, dahan-dahan niyang isinara ang bintana ng tindahan. Hindi siya nagsalita, pero malinaw ang mensaheng gustong iparating. Walang libre rito. Umalis ang matanda nang hindi na lumilingon. At sa paglalakad nito, napansin ni Doray na may kakaiba sa ngiti nito. Hindi ngiti ng gutom o pagkadismaya, kundi parang nangiting may alam. Nang gabing iyon, habang nagbibilang ng pera, hindi mapakali si Doray. Sa bawat kalansing ng barya, parang may malamig na hangin na dumadaan sa silid. Minsan, pakiramdam niya'y may mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim. Hanggang sa biglang kumalansing ang lumang baul, tumigil siya. Ang tunog ay tila may kumakatok mula sa loob. Dahan-dahan niyang nilapitan ito at nang buksan niya, hindi pera o ginto ang bumungad, kundi mga bato. Mga bato na may alikabok at isa pa nga roon ay may nakaukit na salitang, "Salamat." Napaatras si Doray. Sinilip niya ang mga alkansya, pero lahat ay walang laman. Pati mga pitaka sa aparador, puro papel at resibo na lang ang laman. Nawala ang lahat ng naipon niya. Parang isang iglap lang, binura ng hangin ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Humingi siya ng tulong sa mga kapitbahay. Ngunit nang makita niya sila, walang sino man ang lumingon. Walang nakakakita sa kanya. Parang naglaho siya sa mata ng lahat. Hindi alam ni Doray kung anong oras na. Basta alam niyang kailangan niyang hanapin ang matandang pulubi. Naglakad siya sa gitna ng gabi, sa mga daanang dati ay puno ng tao. Ngayon tahimik. Ang tanging maririnig ay ang hampas ng hangin sa mga dahon at kalansing ng lumang baul na dala-dala pa rin niya, hawak-hawak sa dibdib. Habang naglalakad, napansin niyang ang bawat bahay na madadaanan niya ay tila may liwanag. Ang mga taong dati niyang tinaboy, ngayon ay masayang nagkukuwentuhan. May bata pang kumakain ng tinapay sa tabi ng kalan. Tinapay na dati niyang ipinagdamot.
Doon niya napagtanto kung gaano siya naging sarado, hindi lang sa pintuan, kundi sa puso. At habang unti-unting pumapasok sa isipan niya ang mga nagawa niyang pagkukulang, lalo siyang napayuko. Hanggang sa makarating siya sa dulo ng baryo, sa ilalim ng isang matandang punong nara. Sa ilalim ng punong iyon, may nakita siyang liwanag. Hindi malakas, pero sapat para makita ang hugis ng isang tao. Ang matandang pulubi. Hindi na ito mukhang marumi. Ang mukha nito ay mapayapa. Ang katawan ay tila kumikislap sa ilalim ng buwan. Hindi nagsalita si Doray, pero alam niyang siya na iyon. At sa kanyang katahimikan, narinig niya ang tinig ng matanda. Hindi mula sa bibig, kundi parang sa paligid mismo nanggaling. Banayad, ngunit malinaw. Ang kayamanang hindi mo ibinabahagi, kusa ring mawawala. Napahawak siya sa dibdib. Parang biglang bumigat ang loob niya. Naisip niya lahat ng pagkakataong pinili niyang maging madamot. Ang mga batang umalis na umiiyak, ang mga kapitbahay na tinanggihan, ang mga taong gutom na itinaboy niya. At doon siya napaluhod. Sa unang pagkakataon sa napakahabang panahon, napaiyak siya. Ang mga luhang iyon ay parang matagal nang naghintay na bumagsak. Tahimik, totoo, mabigat. Sa gitna ng pagluha, narinig niyang muli ang tinig. Ang tunay na yaman ay nasa puso, hindi sa bulsa. Pagkatapos niyon, unti-unting nawala ang liwanag. At si Doray tuluyang napahiga sa ilalim ng punong nara, pagod, ngunit magaan ang loob. Nang magising siya, nasa bahay na siya. Akala niya'y panaginip lang ang lahat. Ngunit nang silipin niya ang baul, wala pa rin laman. At sa ibabaw nito, nakapatong ang bato na may nakaukit na salamat. Tahimik niyang hinaplos ang bato. Hindi siya umiyak, hindi rin siya nagalit. Parang biglang nawala ang takot niyang mawalan. Sa araw ding iyon, binuksan niya ang tindahan. Ngunit iba na ang karatulang nakasabit sa pinto. Wala na ang mga bawal. Sa halip, nakasulat na ngayon, tindahan ng kabutihan. Dito, pwedeng kumuha kahit walang pera. Nagtaka ang mga tao. May ilan pang hindi naniwala. Ngunit nang makita nilang totoo na si Doray mismo ang nagbibigay ng tinapay at bigas, unti-unti silang napalapit. Mula noon, hindi na tinawag si Doray na kuripot. Tinawag na siya ng mga tao bilang Aling Doray mapagbigay.
Isang hapon, habang pinupunasan niya ang lamesa, may kumatok sa pinto. Isang batang babae, may hawak na maliit na alkansya. Tahimik nitong iniabot iyon kay Doray. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may init sa loob ng alkansyang iyon. Nang binuksan niya, wala siyang nakita kundi ilang binhi. Ngumiti siya. Simpleng regalo, pero parang mabigat sa kahulugan. Itinanim niya ang ilang butil sa paso sa labas ng bahay para may maalala ako, sabi niya. Makalipas ang ilang araw may tumubo. Hindi ordinaryong halaman, kundi mga gintong tangkay na kumikislap sa ilalim ng araw. Napatigil siya, napangiti, at mahina niyang nasambit. Siguro ito na ang biyayang hindi ko kailangang bilangin. Mula noon, mas naging masigla si Doray. Hindi na siya nagkukulong sa bahay at madalas mo na siyang marinig na tumatawa sa mga bata. Ang dating tahimik at madilim na bahay ay ngayon laging bukas, maliwanag at mabango sa tinapay. Tuwing umaga, makikita siyang nag-aabot ng pandesal sa mga manggagawa at estudyante. Hindi na niya binibilang kung ilan. Ang mahalaga sa kanya ngayon, nakangiti ang mga tao. At sa gabi, bago matulog, hinahaplos pa rin niya ang lumang batong may nakasulat na salamat. Tanda ng aral na nagbago ng kanyang buhay. Ngayon sa baryo nilang dati iniiwasan siya, siya na ang kinagigiliwan ng lahat. Ang dating karatula ng bawal mangutang, bawal tumingin ay pinalitan na ng isang simpleng mensahe. Bukas ang tindahan, bukas ang puso. Minsan, iniisip natin na ang paghawak sa pera ay paghawak din sa kapalaran. Pero ang totoo, ang yaman na hindi ginagamit sa kabutihan ay para lang din sa bato. Walang halaga, walang saysay. Ang kabutihan, kahit maliit, ay lumalago. Ang mga ngiti, kapag ibinahagi, dumadami. At ang puso, kapag marunong magbigay, hindi kailanman nauubusan. Sapagkat sa huli, ang tunay na yaman ay hindi sa bulsa, kundi sa kabutihang naiwan mo sa puso ng iba. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.